Total, bawal ang kanyang pangalan at secret ang kanyang apelyido.
Na siya nakapir. Ay, shit, siya pala si Bawal sa amin. <laughs>
Bawal magtae ang...
Saan, Eva? Hindi, iba, iba, ibang tanong. Seryoso to.
Seryoso ka ba?
Oo nga, kung magka-college, tas dun ka, di ba doon ka mag-aaral sa T U C?
Natay pa rin. Natay pa rin ngayon.
<laughs> Ang pangit eh.
Ano na naman? Kaya ba sabi may tae daw? Hoy, Eva, huwag kang tumawa. Di ba doon ka mag-aaral, oh. Di ba sabi mo, ano, maghihintayin ka niya, hintayan kayo. Di, nakikinig!
Nakikinig.
Tuka!
Kawawa na itong batang to.
Ikaw, umawan.
Eva,
Ang harap niyo!
lintek.
Ah, malapit na ulit mag-five.
<laughs> Uy, huwag ka kiligin, dali.
Malapit na ulit mag-five. Maglalabas na kami.
Ano, kasi ano,
Yay!
Ng eh.
Ano?
siya pa din.
Ay, malapit na mag-five.
Oo. Hello, kasi para tayo si John Kevin talaga.
Sino mas pipiliin mo? Kunwari, sabay ng ligaw sa'yo. Sabay ng ligaw.
Si Mark Steven tsaka si Jen.
O hindi. Si, yung sa Montessori, si Bawal o si ano, John Kevin?
Oh, si Montessori ko Ikaw. Ikaw.
<laughs> Lakas naman nun.
Ba, bangon.
Eh, ba kasi ayaw kasi umayos ng sagot eh.
Bangon. Eva, hindi ako nakipagbiro sa'yo.
Ito, ito ba ito yung Magmamukha natin.
Oo nga. Kailangan seryoso ka.
Michael Jackson!
Totoo ba yung naririnig ko na gusto mo talaga dito?
Oo.
Kasi darating bukas.
Kasi dahil sila bukas.
O sino ang mas pipiliin mo?
Pwes, hindi pala totoo yung narinig ko.
Sa diamond.
Si, si Bawal o si J K?
Wala. Si Mama na si J K.
Pero may feeling ka pa rin kay J K.
Siyempre.
Yi, ante, pwedeng umakyat ya pag sinarge.
Ang dami.
<laughs>
Parang tao ko ito.
Kailangan na i-charge bukas.
Game na, game na.
Sabi niya.